Hoy!
Ako ba tinatawag mo?
Oo, ikaw.
Ay, pwes may pangalan ako. Oo, princess. Ganda-ganda ng pangalan ko. Hoy, tinatawag mo sa akin.
Sumama ka sa akin.
Ay, wag mo ako inuutusan. Nanay ko nga, hindi ko sinusunod. Ikaw pa kaya? Ay! Ako rin? Oh my gosh, don't mind me. I'm just saying nga. Pero kasi your car is very cheap and dirty para sumakay ako dyan, you know. Gusto mo bilhan kita Ferrari o kaya some other brand new cars, tsaka mo ako kikidnapin. Here's my money. Aray! Gusto mo? La, gusto kita. Ah! <laughs> May jowa ka? Ay, kidnapper ka?
Oo.
Akala ko magnanakaw ka.
Bakit?
Ninakaw mo kasi yung puso ko. <laughs> Pangat-pangat naman dito. Tapat mo nga sa akin aircon, ang init. Kainis. Hindi ko yun expect na makikidnap tayo ngayon, guys. Eh, di sana nagdala ko ng maraming cash. Credit card lang dala ko ngayon eh. Like barya-barya, one million na lang yung laman. May jowa ka? Ay! Anyari, kuya? Na-flat yung gulong? Yeah, parang ikaw. Ikaw nga, flat yung ilong mo? Bawiin mo yan! Ay! Mm, mm, tumigil nga kayong dalawa. Gusto niyo bawian ko kayo na buhay?
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.